So pagkakalakban mo dyan, tapos din naman sa tapat. Kabila.
Oops! Hindi tayo magluluto ha! Magpapabunga tayo ngayon ng pinya. Ngayon nga mga lodi, isinama ako ni Pinsang Ariel para magpabunga ng pinya o magbuhos ng pinya. Kaya naman agad-agad akong sumakay sa aming service kasi malayo pa yung aming pupuntahan ni Jano. Dahil nga halos araw-araw ay umuulan, ay talaga namang napakaputik ng daan. Pero kahit maputik pa yan, baliwala yan sa aming kaibigang kalabaw. Bago nga kami dumating sa aming pupuntahan ni eto, nakita ko tong magandang tanawin na to, yung bundok na lagi namin pinaghahikingan, yung Marina Mines. Ilang saglit pa nga eto, nakadating na kami sa kubo ni Pinsang Ariel at kita niyo mga lodi, napakalawak ng kanyang pinyahan at yan ang ating pabubungahin. Grabe mga lodi, napakadami at alam nyo ba na nasa 10,000 puno ng pinya ang nakatanim dyan. Eto na nga, tinimplahan na ni Pinsang Ariel ang drum na kanyang gagamitin. So nilagyan na niya ng 2 kilong abono, isang boteng Ledril, at syempre hindi mawawala ang 3 kilong apog. Isa, dalawa, tatlo. <laughs> Talagang nagbilang pa, no? Siyempre, pagkatapos natin ilagay ang lahat, hahaluin natin ng maayos.
So ito, para kaming maghahalo ng kalamay. <laughs> Hahaluin lang natin siyempre. Yan, oh. Ayan pa, pakapogi kong pinsan na, oh. <laughs> So, shoutout nga pala sa mga kasama ko dito, yan, oh. Oh. Yan, sina Jeric, sina Jano, si paring Unad na madaldal, si Carol, at saka yung asawa ni Jeric. Ay, saka pala si Saba. <laughs> So, dadagdagan natin ng tubig kasi kulang yan. Dapat sa 10 bulyong tubig, dapat isang Ledril, ano? So, dinagdagan ni Pinsan kasi wala pa siyang 10 bulyo.
Okay, naka-10 bulyo na. So haluin lang ulit natin bago kumuha. At kami magsisimula na. Eto nga't hinalo na ulit muna ni Pinsang Ariel itong aming gamot para yung mga latak-latak na apog na nasa ilalim ay mapasama rin sa kanyang kukunin. Eto nga't isinakbit na niya yung kanyang timba sa kanyang balikat at para malagyan na niya ng gamot. At eto, nagsimula na si Pinsang Ariel sa kanyang pagbubuhos. Yan mga lodi, bali sa isang pinya, isang buhos lang ng takalan. At ganitong takalan lamang ang kanyang ginagamit, ganyang kaliit. Eto, pakita ko na sa inyo para dun sa mga bagong gustong magpinyahan. At para may idea na kayo, sana makatulong ang video na ito. Baka nga pala may magtaka bakit nagpapabunga ng pinya eh umaambon o umuulan. Kasi nasubukan na daw yan ni Pinsan kung kailang umuulan at nagagamot siya ay saka dumadami ang bunga ng kanyang pinya. Saka tatlong beses daw siyang maghulog. Kada 10 araw ay inuulit niya ito.
Sa ilang buwan niya bago mo nalagyan ng pampabunga?
Simula pagkatanim.
Ito'y tanim ko ng August.
Ah,
Di 11 months.
11 months, pwede nang pabungahin.
Hindi na pabungahin. 7 months aari na, medyo maliliit lang ang pinya pag sa 7 months. Dapat talaga mga 12, yung ganyan, mga 11 months, kung maaari nga 12, kaya nga lang. Gusto natin kumita ng konti papuntang bagong taon.
Bali yung iyong pagpapabungang ito ng July, pang December na o pang bagong taon na.
Bagong taon na.
Para mas maganda ang presyo. Tsaka pag bagong taon, kahit maliliit, nabibili, ano?
Oo, lahat na. Para ang kagaya natin, hindi pagod na pabalik-balik ng pagpipitas.
Ah, yeah.
Yung isang daan, isang trabaho. Kaysa doon sa pabubungahin mo ng kuwan, mag-aantay ka pa ng season.
Pag yan ay halimbawa, di ba nilagyan ngayong araw na ito? Ilang araw yan bago malaman, ilang araw bago malaman kung bubunga na siya?
Ari, pagkahulog ngayon, bibilang ng 41 days.
41 days.
Bago nalabas na ang pula na yan. Kung bubunga siya, makikita mo na meron siyang... Pero yung pagka isang buwan, alam mo na, pag yung mga buntis, kukuha niya na nabukas siya.
Ah, ganon.
Bago pagkakuan, lalabas na yung pinakapula, yun ang susunod doon, yun ay bunga na.
Ah, nabuka yung mga dahon niya.
Oo.
Ayo, mga lodi. Okay.
Ginagawa nga pala ito ng mga magpipinya para mabilis mapakinabangan ang inyong pinya kasi pag hindi ginamot halos mahigit 2 taon bago siya bumunga. Eh di ba napakatagal nga naman bago mo na mapakinabangan yung inyong pinya, pero pag ginawa mo ito mas mapapadali nga naman. Ang kagandahan lang sa pagpipinya, kahit pabagyuhin yan, kahit ilang bagyo pa ang dumating eh hindi siya nasisira. Pero bago matapos ang video na to, shout out nga pala kina Gilbert Aranja Panton, kay Juridico Lawrence at kay James Van. Ayan, may idea na kayo sa mga bago pa lang na magbabalak magpinyahan at eto, nakahanda na nga yung aming kakainin. Tulingan saka may gulay na mais. Pagkasarap na rin. Tara, kumain muna tayo. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye!